Pagtatama do sa mga mali, no, na mga ginagawa sa mga operatiba natin sa lansangan. Colonel, naidulog po namin ito sa inyo, no? Kanina nabanggit ko. Yun nung pagpasok ng napanood niyo na siguro yung video, Colonel, ano po?
Yes po, napanood ko po yung video at the same time, nabasa ko yung report ng LTO at nakita ko rin po yung interview doon sa witness.
Opo. Sa pananaw po ninyo, kasi marami hong naapektuhan dito, no, mga motorista. Tama ba o mali? Colonel, sabi ho ng LTO, hot pursuit ang ginawa nila kaya pumasok sa loob.
Sir, uunahin ko sabihin na hindi ko naman pinapasinungalingan yung kanilang report. Pero kung sinasabi po nilang hot pursuit, nakapagtataka na doon sa video, wala kang makikitang marked vehicle. At the same time, iisa yung enforcer na ating nakita.
Aha.
Kaya kung pagbabasehan po yung mga information nating nakalap, mas kapani-paniwala yung sinasabi ng witness.
Okay. Sa karanasan po ninyo, Colonel, meron na ho ba kayong nakita na ganito, kahalintulad na insidente? Hinabol, I mean, hot pursuit, pumasok sa loob ng bahay, naglilista. May mga experience na po kayo sa mga ganito, sir?
Wala po kaming naengkwentro na ganyan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, base doon sa witness, natanaw pa lang ng motorista yung LTO enforcer. Hindi ko alam kung team, may kasama siya o wala.
Oo.
Basta ang pagkasabi ng witness na talagang kapani-paniwala at nangyayari naman talaga, natanaw pa lang nung rider yung LTO, hindi na siya tumuloy sa kanyang direksyon.
Oo. LTO.
Pumasok dito sa pribadong compound.
Oho. Okay.
At maaaring totoo ang sabi ng witness na natanaw nung LTO yung ginawa ng rider. Kaya nilapitan at pinasok yung pribadong area.
Oho. Sir, yung opo.
Kaya po, yes. Yes, sir. Go ahead po.
Opo. Yung ano, Colonel, no? Kasi usually pagka hot pursuit, yun nga, private na lugar, ano to eh, from the highway, tapos may bakod, pumasok yung LTO operatives, yung isa lang kasi nakikita sa video eh. Nagpaalam daw pero walang nagawa yung ano eh, yung may-ari ng lupa o boarding house kasi kukunin daw yung mga plate number, no? Hindi naman titikitan, wala naman sila tinikitan. Kinuha yung plate number. Yung pagpasok po doon sa loob, kailangan pa ba ng loob ng isang pribadong bakuran, boarding house, kailangan pa ho ba ng search warrant or hot pursuit nakita pumasok doon? Okay na ba yon?
Saka operative.
Sir, dito sa insidente na ito,
Oo.
keso may perimeter fence o wala, illegal po yung ginawa ng LTO enforcer na pumasok sa pribadong lugar.
Okay. Oo.
Walang valid reason po yon at walang legal na depensa.
Mhm.
Lalo pat sigit na sinasabi na hot pursuit, pero hindi mo na makikita eh. At the same time, wala naman silang function na kapag tumakbo, papasukin nila sa loob ng pribadong lugar.
Oo.
Unlike police, kung talagang merong criminal offense at halimbawa nga ay may warrant of arrest yung subject person o may ginawa siyang talagang sapat na dahilan para pasukin ng law enforcer yung pribadong area, pwede yon.
Oo. Mm. Mm.
Pero sa parte po ng LTO, base do sa kwento at base sa ating nakitang video, walang legal na dahilan para gawin po ng enforcer ng LTO yon.
Mm. Okay. Kasi sumasama rin ho tayo sa mga police operations, no, bilang isang reporter dito, no, mga hot pursuit. Ang tanong ko is, yun nga, nasabi niyo na, no, Colonel, na mayroon bang authority yung isang LTO operatives na sabihin natin, nakita niya, pumasok ka doon sa loob ng bahay, sa bakuran, pinasok niya yung bakuran na pribado, no, para habulin yung although hindi niya tinikitan, yung pagpasok niya lang doon, yun, yung binanggit niya po, Colonel, illegal, sir.
Yes po, illegal po yon at walang legal na depensa sa parte ng LTO.
Oo. Yung LTO Mimaropa, si Attorney Baltasar, yung regional director ho, sinabi niya na yung isinagawa daw na operation eh parang bilang babala din doon sa mga tumatakbo, no, sa ganitong mga hulihan, at ayaw nilang binabastos yung mga operatives nila. Kaya ganun yung ginawa, sir.
Alam nyo po, hindi sapat na sabihin pambabastos yun eh. At hindi naman tayo bias, pero kung papansinin po natin, eh hindi nagugustuhan ng riding community ang ginagawa ng law enforcement personnel na parang ipinamumukha sa publiko na ang mga violators lamang at mga kriminal ay nasa hanay ng mga riders.
Mm. Opo.
Yan po ay halatang halata.
Oo. Oo.
Pangalawa, maraming beses na po nating napatunayan ang mga palpak at maling pagpapatupad ng batas ng LTO personnel.
Oo.
Hindi naman natin sinasabing lahat, pero paulit-ulit na lang na kahit ang motorista ay walang violation, nagkakaroon ng violation at patong-patong na sinasabing paglabag. Kaya sa maliit na manggagawa, hindi natin masisi na sila ay may takot sa hanay ng enforcement personnel, lalong-lalo na sa LTO.
Mm. Oo.
At pag mali ang huli sa'yo, ang sasabihin, mag-contest. Kapag nag-contest naman, kansilado lang ang huli at hindi pinaparusahan ang kanilang personnel na nagkamali.
Mm.
So matotal, ramdam na ramdam po ng mga motorista yung masasabi nating pang-aabuso sa hanay ng mga ito.
Oo. Oo.
Kaya madalas, kapag nakita nila ang mga ganitong enforcer, ay nagkakaroon na ng takot at iniiwasan.
Oo.
Ang totoo po niyan, kahit yung mga motorista walang paglabag, may takot na sa LTO personnel.
Mm. Oo.
Kaya nga po nangyayari ang ganyan na ang nararamdaman ng opisyales o ng personnel ng LTO, parang sila binabastos.
Mm.
Alam mo sir, yung term na pambabastos, kapag ikaw naman sir ay kagalang-galang at karespe-respeto, ay walang dahilan para babastusin kita.
Hindi ka babastusin. Oo, tama, tama.
At maaaring yung pagkilos ko ay iniisip mo na binabastos kita, pero ang totoo, hindi naman, at iniiwasan lang kita dahil may takot ako sa mga pinaggagawa ng inyong hanay.
Oo. Oo. Sir, isa pa, yun ho bang mga organic personnel, at saka yung mga sabi natin deputized, magkaiba po yun, di ba? Deputized ng LTO pero mga kasama nila para mga casual o job order, no? Doon sa kanilang opisina. Sino lang yung mayroong karapatan na pumasok sa ganitong mga lugar o manghabol? Kasi yung iba deputized lang eh. At yung iba naman, yung talaga yung mga organic member ng LTO, Colonel.
Eh, nabanggit po ninyo yan.
Mm.
Kung ikaw, sir, ay organic ng LTO,
Oo.
eh, implied na ikaw ay may authority na manghuli at mag-issue ng
Okay. TOP.
temporary operator's permit. Ito yung ticket na binibigay ng LTO.
Mm. Oo.
Kung ako naman, sir, ay police or local enforcer at deputized po ninyo ako, authorized din po akong manghuli kapareho ng enforcer ng LTO.
Oh.
Pero yung sinasabi po ninyo, sir, sa parte ng LTO, sino ang authorized na pumasok doon sa nasabing pribadong lugar, kahit po regional chief ng LTO o district officer ng LTO o kung sino pang opisyal yan, walang legal na basihan para gawin yung ginawa ng kanilang enforcer na pumasok sa pribadong lugar.
Oo. Okay. So, maliwanag yun, ano? Ang maganda siguro ang ginawa nila, inabangan nila doon sa highway, paglabas ng motor. Huwag na sa loob. Colonel, ano?
Tama po kayo.
Oo.
Dapat matyaga na lang silang naghintay sa labas.
Oo. Sa labas. Oo.
Opo.
Hindi sa loob.
Opo.
Okay.
Yes, sir.
Oo. So, kasi, ito nga po, katulad na banggit ko, natanong ko sa inyo kanina, sa experience ninyo, ngayon lang tayo nakadinig. Ako rin, <laughs> 25 years na ako dito sa serbisyo, dito sa media. Ngayon lang ako nakarinig na LTO pumasok doon sa loob ng isang pribadong lote at pinaglilista yung mga plaka ng mga motor. Pwede bang maituring na ano ito, Colonel, yung parang harassment sa public or kasi yung iba talagang biruin mo, sa loob na ng bahay yun, ha? Talagang binatikos na ng mga netizens to dito sa Palawan. Harassment may ito para sa kanila, sa mga motorista. May tuturing.
Alam niyo, sir, punto por punto, ipagpalagay na expired ang rehistro ng nasabing rider na pumasok doon sa lugar.
Oo.
Punto por punto, mas malaki ang paglabag sa batas ng enforcer ng LTO.
Yun. Okay. Oh, oho, mas malaki.
Opo.
Kinausap namin yung ilang mga city councilors dito, lalo yung Committee on Transportation, na in aid of legislation para maliwanagan to. Ipatawag din tong LTO, no? Para kung may mga grounds for this, sabi nga eh illegal, no? Na, illegal entry ng mga LTO operative sa pribado, mag-recommend sila, no? Para doon sa karagdagang aksyon ng LTO Mimaropa, no? At hindi ho mga taga rito to, hindi taga Palawan, parang mga one month pa lang sila dito, Colonel, for your information din po. Araw-gabi nandiyan sila sa kalsada na parang naghahabol sila ng koleksyon talaga, no? Makapanikit para pumasok sa kaban ng bayan daw yung mga koleksyon nila, no? From region eh, hindi taga rito ito sa Palawan, Colonel, kaya ganito siguro sila kahigpit.
Alam niyo, sir, yung nabanggit ninyo na maaaring magkaroon ng hearing ang city councilors para sa possible ordinance o kung ano man ang purpose in aid of legislation, I think with respect to the Sangguniang
Opo. Recommendation, oho. Oo. Panlungsod.
Lungsod ng Palawan, in my own opinion, parang hindi naman po kailangan kasi unang-una may mandato na dapat sundin ng LTO.
Oho. Oho.
Hindi nila sinunod dahil pumasok sila sa lugar ng pribado.
Oho.
Sa parte naman po ng private citizen, itong motorista, may batas na rin na poprotekta sa kanila.
Mhm.
Na sa makatuwid ay kung magdidemanda itong parte ng mga motorista, ay mayroon mo naman sapat na batas.
Oho. Okay. Oo.
At ang nakikita lamang po natin, sir, hindi naman lahat, may mga kawani ng LTO na hindi nalalaman yung kanilang limitasyon at parang naghahari-harian.
Yun. Limitasyon. Mhm, mhm.
Kaya po yon.
Oo.
At alam naman natin, hindi mag-aabala itong parte nitong masabing na lampasan yung kanilang karapatan dahil nga trespassing, maaring hindi sila magdidemanda.
Mhm.
Pero kung sakaling ipagpatuloy ng LTO yung mag-issue ng show cause order, pagpaliwanagin at kung may makitang violation ay papatawan ng multa halimbawa, ay umaasa naman tayo na yung opisyales ng lungsod ng Palawan ay poprotektahan yung kanilang consequence.
Mhm. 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 Okay.
Poprotektahan alinsunod sa batas, hindi dahil gustong protektahan yung paglabag nila.
Mhm.
Ibig sabihin po, bagamat kung meron nga silang paglabag, hindi naman dapat maabuso yung kanilang karapatan.
Oho. Ito yung ano, ito Colonel, yung nilabas po ng ano ng Mimaropa LTO, ang ganitong uri ng paghahabol sa mga umiiwas na motorista ay lehitimong bahagi ng operasyon ng LTO upang mapanatili ang disiplina, pananagutan at kaligtasan sa kalsada.
Opo.
Layunin nitong tiyakin na ang mga lumalabag sa batas trapiko ay hindi makaiwas sa pananagutan upang mapangalagaan ang kapakanan ng publiko. Parte ho ito nung press release nung Mimaropa Region 4B nung nakaraan na, Colonel.
Sir, hindi naman natin kino-question yung kanilang operation.
Opo.
Magpakahaba-haba man ang kanilang explanation, Ay wala silang valid na dahilan para pumasok ang kanilang enforcer sa pribadong pag-aari.
Mm. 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 Okay.
Yun po ang napakabigat na argumento dyan.
Oho.
Totoo man hindi ang kanilang aligasyon, hindi pwedeng maging justification yon para sabihin tama na pumasok sila sa pribadong lugar.
Mhm. Pribadong lugar. Oh. Kasi bakang pagka ganito na wala hong maninimbang o wala hong magsasabi, no, na mali o tama, baka ho sa susunod eh, hindi na ho sa kalsada sila mag-aabang. Pumasok na lang pumasok doon sa mga <laughs> pribadong lote para kunin yung mga plate numbers ng mga motorista natin sa Palawan, Colonel eh.
Alam mo sir, hindi lang sa Palawan nangyayari yan, sa ibang lugar,
Ah, ganon? Oo.
may mga information din tayong natatanggap sa parte ng local enforcement unit na yung mga pribadong lugar, pinapasok din nila.
Oo. Okay.
Na-highlight lang po ito dahil nag-viral, nalabas sa social media.
Viral, oo.
Pero yung ganyan pong practice, hindi dapat talaga pinapayagan.
Oo. Ah, mm.
Dahil tayong, especially sa LTO, na tagapagpatupad ng batas, alam mo sir, very basic. Kung nagpapatupad ka ng batas, unang-una na dapat sumunod sa batas, ikaw mismo.
Mm.
Dahil kung ikaw mismo na hindi marunong sumunod sa batas,
Mm.
wala kang karapatang magpatupad.
Oo. Ah.
Dapat po ganun ang trato natin.
Ah. Okay. Sir, bilang dating police, Colonel, ano ho yung nilabag ng LTO rito? Trespassing? Sa batas natin ho?
Ay very clear po, pumasok siya doon sa private property.
Oo, very clear. Oh.
Actually, kung may kapasidad na magsampa ng kaso yung motorista, tiyak na tiyak matatalo dyan yung enforcer.
Oo. Enforcer. Yung enforcer lang ho ba yung dapat makasuhan dito para malaman sa korte kung mali o tama, or yung kanyang hepe?
Opo.
O kasi siyempre dapat alam ng hepe na may instruction, oo.
Sa criminal offense po, yung enforcer.
Enforcer, oo.
Pero kung magsampa ng administrative complaint itong motorista, tatamaan po dan yung district officer o yung supervisor, command responsibility.
Motorista. Yung ayon, command responsibility, ano, kasi siyempre mga tauhan niya yan eh.
Opo.
Pwedeng sabihin, di, inutusan kami ni hepe na pagka ganyan, habulin namin eh.
Opo.
So parang ganon, Colonel, ano?
Ay, inutosan po o hindi.
Oo.
Inutosan po o hindi, May liability, may accountability yung supervisor.
Oo.
Kasi nga, dapat sinusupervise nila yung kanilang personnel.
Oo. Yun ba?
Hindi po maaaring ilagay yun.
Opo. Opo. Ang kinakatakot din ho ng mga kababayan natin, mga motorista dito, yung bang pumasok sa loob eh kung merong mga lasing doon, bago mga tarantado, mga iba rin ang pag-iisip, nataga doon, nabaril. Di ba, sir? Sa loob ng ano, kasi siyempre sa galit.
Ay, ibang kaso na yun.
Oo, oo.
Kasi na po yung pag-argumento.
Oo, yun nga po. Eh, kung sila-sila lang. Dapat to ba pagka ganyang hot pursuit, may kasama silang pulis o sila-sila lang?
Actually, masyadong madrama yung kanilang depensa eh. Hindi naman kailangan mauwi sa ganyan eh.
Oo.
Opo.
Okay.
Hindi naman kailangan nauwi sa ganung punto na parang criminal na yung hinabol na napakalaki ng criminal offense.
Oo. Oh. Oh. Oo nga, oo nga.
Kaya po, hindi naman tayo bias at ang ating opinion at comment ay ibinabase lang doon sa nakita nating report and yung statement ng witness at yung video.
Mm. Video. Oo, okay.
Kung titingnan po natin mabuti, eh mas kapani-paniwala po yung panig ng witness at ng motorista.
Oo. Oo, hindi naman ho magsisinungaling yung video, Colonel, eh, no?
Ah, opo.
Oo. So, punto por punto, base sa video at doon sa testimonya ng motorista, illegal yung ginawa po ng LTO operatives na ito.
Tama po kayo.
Yung pagpasok sa loob.
Yes po. Hindi, tama po kayo. Hindi sapat yung kanilang dahilan kahit ano pa ang kanilang sabihin.
Oo.
And maganda naman po dito, itong bagong LTO chief, Asec Marcos Lacanilao, ay maganda naman ang liderato nito at kumpiyansa po tayo na titingnan at susuriin nilang mabuti yan at kung may makitang mali sa kanilang enforcer or personnel, ako po ay kumpiyansa na yan ay hindi nila kokonsintihin.
Oo. Nakanilaw. Hmm. Hmm. Okay. Ano po ang mensahe ninyo, Colonel, sa ating mga kababayan motorista sa lalawigan ng Palawan at lungsod ng Puerto Princesa tungkol sa usapin na ito? Of course, doon sa mga motorista natin, kailangan din talagang ayusin natin ORCR, lisensya, para wala tayong problema sa kalsada. Both sides. Colonel, sige po.
Alam mo sir, bago kita sagutin to sa naunang mensahe mo para sa ating mga kababayan, nabanggit mo po yung ORCR, idagdag na natin ang plaka.
Opo. Opo, opo. Yung ORCR.
Marami pong problema na nasa parte ng LTO na dapat ayusin.
Opo, opo.
Na pag idedetalye ko sa inyo, baka kulang ang maghapon sa atin.
<laughs> Sige po.
So matotal po, unang-una, ang LTO, ang ahensya ng LTO ay nandyan para maglingkod sa ating mga kababayan.
Mhm.
Dapat gampanan muna at ayusin nila yung mga problema na dapat nilang ayusin.
Mm.
Unang-una, yung sa plaka, yung sistema ng rehistro, yung paglilisensya, at unas at mahalagang mahalaga ay turuan nila yung kanilang mga tao ng tamang pagpapatupad ng batas bago muna natin pag-usapan yung mali at pagkukulang ng mga motorista. Ayusin muna nila yung kanilang hanay.
Mhm.
Yun po ang mahalaga dyan.
Okay.
At doon sa mensahe po natin sa mga kababayan natin sa Palawan at iba natin mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, ay maraming salamat po doon sa mga nagbibideo at naglalabas ng kapareho nito.
Opo.
Dahil malaking tulong po ito para nakikita ng taong bayan at hanay ng enforcement personnel ano ba yung tama, ano yung mali na hindi dapat gawin.
Mhm. Yun.
Sa ganitong pamamaraan po, yung mali na itama. At unti-unti nating mapipigilan ang pang-aabuso at maling pagpapatupad ng batas.
Mhm.
At ito lamang po sasabihin ko sa inyo, kami po sa parte ng Road Safety Advocates of the Philippines, RSAP, ay laging handa para tumugon sa inyo na may iisang pamantayan lang. Basta tama, kampi-kampi po tayo. Hindi tayo papanig sa ahensya ng pamahalaan kung sila po ay mali. At kung may mali naman sa parte ng motorista, hindi rin po natin papanigan. Dahil ang gusto lamang po natin, maitama yung maling ginagawang pagpapatupad ng batas para hindi naman kawawa ang mga motorista na yung kanilang pera na dapat gastusin sa pamilya ay inaagaw pa ng iba. Yun lamang, sir, at maraming salamat po sa panayam at malaking tulong po ito para sa ating advokasya.
Aha. Thank you po, Colonel Bonifacio Bosita, sir. At siguro sa mga susunod na araw, eh, makakatawag pa rin kami sa inyo para makakuha ng mga impormasyon regarding doon sa road safety ng ating mga kababayan at yung patakaran natin sa kalsada, Colonel. Malaki pong tulong yung mga babang.
Yes, sir.
Thank you.
Maraming salamat po sa inyong suporta dito sa ating advokasya.
Thank you, thank you. Colonel, retired Colonel Bonifacio Bosita. Siya po yung chairman ng Road Safety Advocates of the Philippines.